Oh, mga boss, ito yung electric fan ng biyanan ko dun sa bahay nila. At hindi na raw gumagana. So, inuwi ko at ginawan ko ng paraan. So, mga boss, ito, wire. Isang wire lang ang kailangan para gumana uli ang electric fan nyo. Oh, isang wire lang. Hindi nyo na kailangan pumunta sa pagawaan pa ng electric fan para lang magkaroon ng power uli ang electric fan nyo. Hmm, malaking tulong din to sa inyo mga boss. Kaya panoorin nyo kung paano ko ginawa ng paraan para umandar uli itong electric fan na ito. Kasi sayang, magkano rin ang electric fan. Tapos pagdating mo doon sa paggawaan, magkano rin sa yung labor. Eh ito, kaunting tip lang, kaunting kaalaman lang, okay na. Gagana na uli electric fan nyo. So mga boss, panoorin nyo. So ito nga yan. Hmm. Siyempre, titestingin mo muna yan. Pag pindot mo yan sa pindutan, number one, number two, pag hinawakan mo yung kabitan ng pan na yan, yung ehe na yan, at wala kang narinig na ugong, o hindi man lang yan gumagalaw. So, ibig sabihin mga boss, may problema yung diode dyan sa pinakang loob ng winding na yan. So, sa liliit ng wire niyan, eh, mahirap buksan. Kaya ito na lang jumper. Kailangan mo lang dyan ng isang wire. Yan. Yung wire na yan. Yung wire na lang yan kailangan mo, boss. Yan lang. Balatan mo lang yung magkabilang dulo. Hmm. Tapos, buksan mo rin yung ilalim. Siyempre, dyan natin gagawa ng paraan yan. Dyan natin na padadaanin yung jumper natin. Hmm. O, ang gagawin natin dyan, isuot mo yan dyan, boss. Isuot mo dyan sa butas. Hmm. At hindi pa nga yata maisuot-suot nito. Ano ba naman tong... At ayan mga boss, pag naisuot nyo na yung wire, yan. Yan. Hanapin nyo ngayon yan, yung, yung merong wire na yan na magkadugtong. Hmm. Huwag nyo kukunin yung papunta dun sa switch, wag dun. Oh, yan sinasabi niya, wag dun. Diyan, yan, yan. Yung may dugtungan na yan. Diyan nyo ngayon ikakabit yung wire na isinuot natin. At siguraduhin nyo rin boss na mahigpit talaga pagkakabit niyan. O, yan. Higpitan nyo maigi para hindi kumalas. O. So pag naidugtong mo na yan at sigurado na, hmm, siyempre medyo ayusin mo dyan sa ilalim. Hmm. So wag mo munang kukuberan, yan po mamaya na. Tapos dito naman sa taas, ayan, kung makikita mo dyan boss, siyempre yung capacitor natin may dalawang wire yan. Yung iba, pula't itim. O, hindi pa nga maipakita eh. Ipakita natin ang maganda. Yung ibang kulay kasi ng capacitor, pula at itim ang wire niyan. Ito kasi parehas ang kulay. So ang gagawin mo lang dyan, balatan mo lang yan. Balatan mo yan, yan. Ang ginamit ko dyan eh, ininitan ko lang ng lighter. Siyempre matutunaw yung wire niyan eh. Yan. Kasi hindi mo alam dyan kung, kasi yan, pwede yan sa kabilaan kahit dyan may kabit.
Siyempre, kung baligtad ang ikot, sa kabila mo ilagay. O, yan, ganyan lang. O. Pag kumab-, pag kuma-, pag kumaliwa ikot niyan, so, ibig sabihin, baligtad, ilipat nyo dun sa kabila. O, ganun lang. Pag ganun yan, boss. Ganun lang yan. Hmm. Tapos, siyempre, pag bago mo balutan ng t-, ano yan, tape man, eh, testingin mo muna kung iikot. Ah, ayan, o. Ha? O, tapos, check upin mo maigi yung ilalim. Baka mamaya, eh, siyempre, wala pang balot yan, eh. O, tapos ngayon, testingin mo ngayon para masigurado mo kung umiikot na. Hmm, ah, o, yan, o, o, yan, o. O, saksak mo. Saksak na niyan. Tingnan natin kung iikot, mga boss. O, ayun, o, o, umiikot na. O. Basta, boss, ang kailangan nyo lang tandaan dyan, kapag bumaligtad ang ikot, ilipat nyo yung wire na ginamper natin dun sa kabilang wire naman ng kapasitor. Oh, para kasi kailangan ng ikot niyan pakanan. Pag kumaliwa yan, nasa likod ng hangin. So yun lang, boss. Pagbaligtarin mo lang yung wire na ikinabit natin doon sa kapasitor. Basta mahanap mo yung pakanan ng ikot, okay na yan, mga boss. So libre na, wala wala kang babayaran, wire lang ang katapat. May marami naman siguro kayong mga extra wire dyan sa bahay at saka electrical tape. O, pagkatapos niyan, baka may langis ka pang kumakanta, yung singer oil, lagyan mo yung lagyan mo yung ano, boss, yung bushing niya. Oo, patakan mo na yung bushing niya, di mas maganda lalong umikot yan. Parang brand new uli yan, oh, di ba? Eh, walang gastos.